Siyang Filipino passport, wala na siya ibang passport. So now, the burden of proof transfers to the accuser. Napatunayan nila na peke yung mga hawak na dokumento. Yung kanyang birth certificate, yung kanyang passport, ilang beses na po yun na-renew. Wala ho ibang kinikilalang bansa si Mayor Guo, kundi Pilipinas lang. Ayaw nga niya magsalita ng Filipino dahil kahit anong pilit sa kanya, dahil ang mother tongue niya ay Tagalog.
Sir, bakit hindi raw mahanap yung birth certificate ng parents? Ng nanay, in particular.
Hindi, yun na yung hindi siya involved dun sa pagkuha ng kanyang birth certificate. Ang nakita niya, yun na yung inabutan niya. At yun yung sinagot niya. Buong tapang sinagot ni Mayor. Lahat ng tanong ng mga senador. Kita niyo naman lahat na binuhos kay Mayor. Pero hindi natinag si Mayor. Sabi niya talaga na Pilipino ako. At wala akong ibang bansa. Saan niyo ako i-deport? Diba? Pilipinas lang. Ito lang. At hindi niya iiwanan yung Bamban Tarlac.
Pero Attorney, the PSA pointed out na marami pong
Yun lang po. Maraming salamat. Mayor, you confirm? Iwanan mo Bamban?
Sir, yung sinasabing
irregularities.
Hindi ko po iwanan ang Bamban at ako po ay isang Pilipino.
pagsisinungaling po.
O, yun lang po.
At lalong-lalo na po, hindi po ako spy.
Maraming salamat. Okay. Oh my God, ulitin mo, ulitin mo, Mayor. Ano sinabi mo?
Ako po ay isang Pilipino at hindi po ako spy.
Thank you.
Mayor, ano po nararamdaman niyo sa pagtrato sa inyo ng mga senador?